Kapag nakikita ko tong lugar na to, naaalala ko ng mga bata pa kami. Nung time na makasama ko ang aking mga pinsan, naglalaro kami dito sa lugar na to. Dito kami madalas magtakbuhan. Madalas kaming sumasakay sa kalabaw, kalabaw ng aming lolo. Diyan namin yun pinapastol. Unahan kami nung time na yun. Tapos naaalala ko pa nung time na yun. Habang kami nagpapakain ng kalabaw, naghahanap kami ng mga gagamba. Yun ang aming laruan dito sa bukid. Yan ang naaalala ko nung time na yun. At naaalala ko rin nung time na yun na mga bata pa kami. Hindi ganito ang lugar na to. Dati ang dami-dami dito mga punong namumunga ng prutas. Mamimili ka lang kung ano-ano mga prutas dito sa lugar na to. Punong-puno dito ng mga bayabas, avocado, santol, at kung ano-ano pa, mga sampalok, kung ano-ano. Ang papaya dito nagkalat lang. Tapos yung mga saging, mga langka, nahihinog lang mga yan sa puno. Minsan nga, nalalaglag na lang yan sa lupa, kagaya ng mga avocado. Ganyan dito sa lugar namin noon, mga bata pa kami, punong-puno dito ng mga prutas. Sobra, ang dami-dami. Sa daming memories ko dito sa lugar na to, ang hinding-hindi ko talaga makakalimutan nung time na kapag may dumadaan na eroplano sa tuwing hapon, kasi hapon yung dumadaan yun eh, yung PAL, talagang hinahabol namin yun, nagtatakbuhan talaga kami, hinahabol namin ng paningin yun hanggang sa mawala. Yun talaga, tuwang-tuwa kami kapag may dumadaan na airplane sa taas. At ang mas nakakatuwa pa nga dyan, yung naaalala ko nung time na nasa loob kami ng school. Kasi nga dito sa lugar namin, mayroon din naman ditong school na dalawang room lang. One in grade 1 and grade 2, grade 3 and grade 4 ay pinagsasama, kaya dalawang kwarto lang yun. Alam nyo ba, kapag may paparating na truck, kasi nga marami dito sa lugar namin na mga tubo, kapag time na magpapa-ani na sila ng tubo, edi syempre may dumarating na mga truck. Alam nyo ba ang ginagawa ng mga estudyante dito nung time na yun? Kagaya ko, nagtatakbuhan talaga kami palabas kapag naririnig namin ang truck.
Ang teacher ng time na yun, hindi kami <laughs> kayang pigilan. Siguro hinahayaan na lang nila kami kasi nga alam nila na kami mga bata na mga taga dito sa bukid. Tuwang-tuwa kapag may mga kakaibang naririnig. Kaya ayan, yan ang alaala ko dito sa lugar <laughs> namin nung mga maliliit pa kami.